Hala. Ay, yung aso. Nugulungan yung mabahong area na. <laughs> Patay. Oh, pinunas na yung perfume. Toby, ano yan? La, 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 la. Nababaliw ka na dyan? Lapitan natin. Uy, si Raulo ka, dagayan! Hala! Uy! Anak ka ng... Miskin! Tinong baliw, oh. Mabaho yan.
Kadiri ka na naman to, huwag kang aakyat sa taas, ha?
<laughs> Mabaho yan, mabaho. Yeah, kadiri, ay! Di perfume yan, boss! Kala mo kung anong ginagawa, eh, oh. Baliw! Yan, mabango ka na. Payakap ka kay Mami Jack. <laughs>
Huwag kang tataas sa taas, ha? Kadiri ka!
Ayan, oh, yak. Oh, tang. Durog, durog ang daga.